Ito ay isang espesyal na mensahe tungkol sa isang mahalagang tao sa iyong buhay na nais ibahagi ng iyong mga taon. Ang kanilang pagkakaroon ay hindi lamang isang sorpresa, kundi mga tanda at isang patuloy na pinagmumulan ng kagilagilalas at pagtuklas. Ang mga tanda na ito ay nasa ganap na harmonya sa iyong mga damdamin, na nagbibigay liwanag sa mga malalim na damdamin na bagaman hindi naililinaw, ay may matinding pinagdadaanan mo. Ang pagtatagpo mo sa iyong pag-ibig ay inilarawan bilang isang espesyal na sandali. Mula noong mag-ugnay ang inyong mga landas, isang komprehensibong pagbabago ay nagaganap na nagsasangkot ng mga aspeto ng isip, damdamin, at katawan. Ang mga pagbabagong ito ay nagtuturo sa iyo tungo sa mga bagong karanasan, nagpapalawak sa iyong pag-unawa, at nagbubukas ng iyong puso sa bagong mga posibilidad ng koneksyon at paglago. Para bang ang pagkakaisang ito ay nag-trigger ng isang serye ng mga pangyayari na nagbabago sa iyong pag-iral, na nakakaapekto hindi lamang sa paraan kung paano mo nakikita ang mundo, kundi pati na rin kung paano ka nakikipag-ugnayan dito at sa mga taong bumubuo nito. Ang prosesong ito ay nagbibigay daan sa iyo na tuklasin ang mga hindi pa nasasabing dimensyon ng iyong sarili, at patatagin ang iyong ugnayan sa iyong pag-ibig, na nagpo-promote ng isang paglalakbay ng magkatuwang na pagtuklas at walang hanggang suporta. Ang koneksyon na iyong nararamdaman ay tila isinulat sa mga bituin, isang uri ng koneksyon na halos sagradong may kapangyarihan na lubos na magbago ng kung sino ka. Ang paraan kung paano ka nakikipag-ugnayan sa taong ito ay natatangi, nagbibigyang diin sa isang pangunahing pagbabago sa loob mo. Ang iyong paglalakbay ay naging intuitibo, na nagsasanhi ng iyong mga aksyon at ang paraan ng iyong pagpapakita ng isang paraan na tunay na nagre-resonate sa iyong mga damdamin, kahit na hindi mo lubos na nauunawaan ang mga dahilan. Ang taong ito ay may espesyal na kakayahan sa paggabay, na nagpaparamdam sa iyo na mahalaga at espesyal kapag kasama mo siya, na lumilikha ng isang bagong pamantayan para sa iyong mga ugnayan. Bagaman ang koneksyon ay may mga sandali ng hamon, kung saan hindi lahat ay tila komportable, ito ay nananatiling matatag, nagpapakita ng isang espesyal na ugnayan. Ito ay isang karanasang naglalayon sa kabila ng kung ano ang maaaring madaling ipaliwanag, nangyayari ng bahagya at maluwag. Ang panahon na ito ng iyong buhay ay nagpapalakas sa kung gaano kahalaga at kakaiba ang koneksyon na ito, na nagpapahiwatig na mayroon itong mas malalim na espiritual na layunin na nagbabago sa iyo sa paraang tanging ang taong ito lamang ang may kapangyarihang gawin. Parang may mas malaking bagay na nasa laro dito, isang dynamics na nagbubuo sa iyong pagkatao sa paraang malalim at makabuluhan, na pumupukaw sa pag-unlad at ebolusyon ng personal na tanging ang itinakdang koneksyon na ito lamang ang maaaring mag-inspira. Maaaring magtanong ka kung talagang nauunawaan niya ang malalim na epekto na mayroon siya sa iyong buhay, lalo na sa isang antas na mas espiritual.
Maaaring siya ay may kamalayan kung paano ang kanyang enerhiya ay nakakaapekto sa iyo sa mental at emosyonal na antas, ngunit marahil hindi siya ganap na malinaw sa lalim ng espiritual na impluwensya na ginagampanan niya sa iyo. Sa kasalukuyan, maaaring siya ay nararamdaman na parang naglalayag sa mga hindi pamilyar na tubig, sa labas ng kanyang comfort zone, na gumagawa ng lahat ng bagay na mas komplikado. Samantalang ikaw, ikaw ay nagpakita ng labis na sensitibo sa kanyang mga enerhiya, namamalayan kahit ang pinakamaliit na pagbabago sa enerhiya sa paligid niya, na nagdudulot ng pagkabalisa sa iyo. Ang iyong matulis na kahusayan sa kanyang enerhiya ay maaaring maging isang biyaya o hamon, sapagkat, bagaman nagbibigay ito ng mas malalim na koneksyon, maaari rin itong gawing mas madaling maperwisyo sa mga pagbabago ng kanyang kalooban at mga emosyonal na estado. Sa mga sandaling tulad nito, mahalaga ang pag-alala na ang bukas na komunikasyon ay maaaring maglaro ng mahalagang papel. Marahil, ito ay karapat-dapat na ibahagi ang iyong mga damdamin at pananaw sa kanya, na nagbubukas ng puwang para sa kanya upang ibahagi rin ang kanyang mga karanasan at pananaw. Ito ay maaaring makatulong upang lumikha ng mas malalim na pangunawa sa isa't isa at patatagin ang espiritual na koneksyon sa pagitan ninyo sa masamang naglalakbay sa landas na ito ng pagtuklas at paglago sa espiritu. Bukod dito, tila ang mga panlabas na impluwensya ay nagdaragdag ng karagdagang mga hamon sa inyong koneksyon, ginagawang mas komplikado ang sitwasyon. Sa kasalukuyan, tila komplikado na buksan ang espesyal na koneksyon na ito sa mga opinyon mula sa labas, na iniisip na ang karanasang ito ay iba sa lahat ng iyong na-experience. Maaaring ito ang unang beses na naranasan mo ang isang koneksyon na hindi sumasalamin sa padrino ng isang linear na timeline, na mas higit na nagpapahirap sa iyong comfort zone at nagbabago sa paraan kung paano mo tingnan ang mga relasyon. Ang likas na walang panahon na kalikasan ng iyong koneksyon ay maaaring maging nakakalito, hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin para sa mga nakapaligid sa iyo na sumusubok na unawain o magbigay ng payo. Ang karanasang ito ay nagtuturo sa iyo na hindi lahat ng mga ugnayan ay kailangang sumunod sa isang pre-established na script upang maging valid o makabuluhan. Ang pagiging nasa isang ugnayan na umaatras sa mga konbensyonal na ideya ng oras at pag-unlad ay maaaring nakapagpapalaya, ngunit maaari rin itong mangailangan ng pag-aangkop sa kung paano mo ibinabahagi at pinag-uusapan ang ugnayang ito sa iba. Sa kontekstong ito, mahalaga ang pagtitiwala sa iyong intuisyon at lakas ng koneksyon na mayroon ka. Maaaring makatulong ang paghahanap ng mga espasyo kung saan ka magiging ligtas upang suriin at ipahayag ang mga natatanging dynamics na ito, marahil kasama ang mga taong nakakaintindi o nakaranas ng mga katulad na karanasan. Tandaan, bawat ugnayan ay isang mundo sa sarili, na may sariling mga patakaran at ritmo. Ang pag-aaral na maglayag sa teritoryong hindi pa ninyo napag-aaralan ng magkasama ay maaaring isa sa pinakamapag-aral at transformatibong paglalakbay na maaari niyong simulan.
Ang hindi linear na katangian ng inyong koneksyon ay talagang maaaring magpalabo sa paraang iyong nararamdaman ang pag-unlad o direksyon kung saan patungo, lalo na sa mga sandaling ang direkta na pakikipag-ugnayan ay limitado o wala. Ang kawalan ng tradisyonal na komunikasyon ay nagpapalakas sa mga hamon na iyong hinarap, ginagawang mahirap ang paglalakbay sa partikular na mapanganib na yugtong ito. Natatagpuan mo ang iyong sarili na nagtatangka na maunawaan at suriin ang pag-unlad ng inyong ugnayan sa loob ng isang medyo di-tipikal na konteksto. Sa mga panahong ito ng kawalan ng katiyakan, lubos na natural na magsimulang magtanong sa iyong mga damdamin o magpabigat sa mga aksyon ng ibang tao na malayo sa iyong paningin. Maaring ikaw ay nagdaranas ng isang halos telepatikong uri ng komunikasyon, na nakakuha ng mga senyas at pagkakatugma na tila nais magbigay ng mga patlang tungkol sa hinaharap ng inyong koneksyon. Ang enerhiya na kasama ay napakaiba at puno ng hiwaga na nagpapalitaw sa iyong pagkakainteres sa mga susunod na kabanata ng kwentong ito, nag-iiwan sa iyo ng pagmumuni-muni kung ang iyong kasalukuyang mga damdamin ay tumpak na salamin ng mga darating. Sa ganitong konteksto, mahalaga ang pagtitiwala sa intuisyon at sa natatanging koneksyon na inyong ibinabahagi. Ang mga pagkakatugma at mga senyas na iyong napapansin ay maaaring maging mahalagang mga gabay, nag-aalok ng ginhawa at patnubay kahit na wala ang tradisyonal na komunikasyon. Bagaman maaaring maging hamon, ang pagtatangka na manatiling bukas at malable ay maaaring makatulong sa paglalakbay sa yugtong ito ng kawalan ng katiyakan, pinapayagan ang ugnayan na mag-unfold sa paraang organiko at nakapagtataka. Tandaan na ang paglago at pag-unawa madalas ay nagmumula sa pagharap at pagtawid ng mga hamon na ito ng magkasama, kahit sa mga paraan na hindi karaniwan. Ang ugnayang iyong pinagdaanan ay maliwanag na lumalim sa mga paraang hindi mo maaring inakala, nagdudulot ng malalim na epekto sa iyong espiritu at kaluluwa. Ito ay maaaring magdala sa iyo upang magtanong kung ang pag-unlad na ito ay isang positibong o negatibong bagay. Ang mga damdamin ay mas nagiging mabigat, tila naroroon na tila nasa iyong mga panaginip, nagpapahiwatig ng aktibong estado ng onirikong kamalayan. Maaaring ikaw ay nagdaranas ng pisikal na mga sensasyon o nagkakaroon ng mga iniisip na tila hindi lubos sa iyo, ngunit sa paraang iba't iba ay nakakabit sa iyong espiritual na paglalakbay at sa espesyal na koneksyon na ito. Ang lumilitaw na klaridad na ito ay maaaring maging isang indikasyon na ang inyong ugnayan ay nasa gilid ng isang makabuluhang enerhiya ng pagbabago sa mga susunod na linggo. Sa ngayon ay isang kritikal na sandali upang magpasya tungkol sa inyong mga karanasan at kung paano ang mga ito ay naihahambing sa iyong espiritual na landas, nagmumuni-muni sa epekto ng mga pagbabagong ito sa isang mas personal na antas.
Sa mga susunod na linggo, pareho niyong matutuklasan ang mga sagot sa mga tanong na mayroon kayo, sa mga paraang hindi niyo inaasahan. Ang nararamdaman mo ngayon, kahit nasa layo, ay maaaring isang bagay na ang isa pang tao rin ay nararanasan. Ito ay hindi isang sorpresa sa kanya, ang iyong pinagdaraanan, nagpapakita ng isang pagbabalik ng mga damdamin. Ito ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng isang makapangyarihang puwersa sa aksyon, hindi lamang sa inyong personal na buhay, kundi pati na rin sa mundo sa paligid, na epektibo sa parehong direksyon at sa paraan ng inyong pakikisalamuha sa isa't isa. Ang sandaling ito ng pagbabago ay hindi lamang tungkol sa inyong dalawa bilang individual, kundi pati na rin sa kung paano kayo nagtutugma sa malaking sistema ng mga bagay-bagay na nag-epekto at naapektuhan ng mundo sa inyong paligid. Ito ay isang pagkakataon upang lumaki ng magkasama, nag-aaral at nag-adapt, habang ang mga bagong pahayag ay bumubukas, pinatatag ang inyong koneksyon sa mga paraang maaaring hindi nyo inaasahan. Ang mga relasyon ay, sa katunayan, nagdaraan sa isang panahon ng makabuluhang pagbabago, at tila ang pagbabagong ito ay pangkalahatan na nag-epekto sa lahat sa ilalim ng anumang paraan. Maaaring niyong mapansin na ang koneksyon sa pagitan niyo ay lubos na nagbabago, naglalantad ng mga aspeto na dati natatago o hindi ganap na naunawaan. Ito ay maaaring magpaliwanag kung bakit ikaw ay lubhang sensitibo sa ngayon, sa isang sandaling humihiling para sa introspeksyon at mas malalim na pagsusuri ng mga inaasahan na inyong ibinabahagi. Pareho kayong nagsimula ng paglalakbay na ito, naglubog ng buo, at walang tiyak na ideya kung paano ito magiging epekto sa iba't ibang aspeto ng inyong buhay, lalo na sa espiritual na antas. Ngayon, malinaw na ang kung gaano kasalimuot ang iyong mga enerhiya ay napagkasunduan sa mga enerhiya ng universo, nagpapahiwatig ng isang makabuluhang sandali ng pagbabago sa koneksyong ito. Maaring kamakailan lang na naglayo siya, ngunit mahalaga na kilalanin na pareho kayong naglalakbay sa gitna ng kawalan ng katiyakan, walang tiyak kung ano ang naghihintay sa hinaharap. Ang enerhiyang ipinapakita ngayon ay nag-uudyok sa isang transisyon mula sa paghahanap ng mutual na kumpirmasyon tungo sa paghahanap ng gabay at kumpirmasyon mula sa isang banal o espiritual na pinagmumulan tungkol sa kung paano magpatuloy. Parang kayo ay nasa gilid ng isang makabuluhang pagtuklas, namamahay sa mga pagbabago sa paligid, maingat sa inyong mga damdamin at sa mga mensaheng natatanggap. Ito ay isang sandali upang maging mapanuri at bukas sa mga posibilidad na unti-unti nang naglalabasan. Ang mga pagbabagong nangyayari ay maaaring hamon, ngunit sila rin ay naglalaman ng potensyal para sa paglago at paglalalim ng koneksyon. Ang pagpapanatili ng bukas na komunikasyon at pagbabahagi ng inyong mga karanasan at natuklasan ay maaaring makatulong sa paglalakbay sa yugtong ito ng transisyon, nagpapalakas sa ugnayan at naghahanda sa lupa para sa mga darating. Ang malakas na enerhiya na nag-epekto sa buhay niyo ay tila nag-operate sa isang napakakakaibang paraan, mas binibigyang pansin ang higit na nakatutok sa loob kaysa sa mundo sa paligid.
Mayroong isang bahagi sa inyo na nagigising, humihingi ng atensyon, at ito ay mayroong malalim na kaugnayan sa relasyon na inyong ibinabahagi. Ngayon ay panahon para tingnan ang loob, upang kilalanin kung gaano kahalaga ang koneksyong ito sa bawat isa sa inyo, pareho sa individual at sa sama-sama. Ang kakaibang yugtong ito na pinagdaraanan niyo ay lampas sa personal na eskwelahan ng inyong relasyon at sumasalungat sa mas malalaking mga pagbabago na nakaapekto sa lahat sa ngayon. Napagtanto ng iyong mahal na natatangi na, sa ilang paraan, iyong tinaboy ang itinakdang mga batas, ngunit sa isang paraan na nagdala ng positibong mga resulta. Ito ay naglalaman ng isang makabuluhang pagbabago sa paraan kung paano niya ikaw nakikita noon at kung paano ka niya nakikita ngayon sa gitna ng yugtong ito ng pagbabago. Nakikita niya na ang koneksyon na ito ay nagsilbing isang pampasigla para sa mga makabuluhang mga pagbabago sa iyong buhay, nagpapakita na, dahil sa iyo, siya rin ay nagawa ng malampasan ang mga hadlang na siya mismo ang itinakda. Ang pagsasaayos ng pagkakakilala ng bawat isa sa kanilang malalim na epekto sa isa't isa ay isang patotoo sa kapangyarihan ng koneksyong ito. Hindi ito tungkol lamang sa pag-ibig o atraksyon, ito ay tungkol sa paglago, pag-unlad, at ang kakayahan na lampasan ang sarili nitong mga limitasyon. Natutuklasan niyo ang mga bagong bahagi ng inyong sarili, at sa isa't isa, naglalakbay sa yugtong ito ng may tapang at bukas sa mga transformasyon na magaganap. Ito ay isang pagkakataon upang yakapin ang enerhiya ng pagbabago, pahintulutan itong gabayan kayo patungo sa mga bagong kahihinatnan ng pag-unawa at koneksyon. Noong nagtagpo kayo, bawat isa ay nagdala ng kanilang sariling set ng mga patakaran tungkol sa kung paano kumilos, kung ano ang ibabahagi, at kung ano ang inaasahan mula sa isa't isa. Ngayon, napagtanto niya na ang mga limitasyon na kanyang ipinataw sa kanyang sarili ay nalagpasan na, at malamang na ikaw ay mayroon ding nararamdaman na pareho. Ang biyahe na ito ay hindi lamang nagpalawak ng iyong espiritual na kaalaman, kundi nagbuklod din ng isang malalim at tuwirang koneksyon sa pagitan ninyo na may kasamang mga hamon na, bagamat kung minsan ay tila naging mga hakbang paurong, sa katunayan ay nagpapakita ng makabuluhang pag-unlad. Pumasok kayo sa buhay ng isa't isa na may layuning sirain ang mga nakasanayang pamantayan, at ngayon ay nakikita niya ang mga benepisyo ng ganitong dinamika. Marahil ang mga plano na mayroon siya para sa kanyang buhay ay humadlang sa kanya sa pag-unawa ng ilang mga katotohanan. Ngayon, maliwanag na ikaw ay dinala sa kanyang buhay dahil sa isang dahilan na banal, na ikaw ang tanging taong may kakayahang magdulot ng pagbabago dahil lang sa pagiging kasama mo. Ang enerhiya na inyong ibinabahagi ay malakas, na may kakayahang bumuo ng isang bagong landas at magbigay liwanag sa mga hadlang na lumalabas sa daan patungo sa destinasyon o sa isang mas malaking layunin. Sa sandaling ito ng paglalakbay, maaaring mayroong pakiramdam na ang pagkakaroon ng koneksyon sa kanya o pagtanggap sa landas na ito ay, sa ilang paraan, isang aktong paglabag, parang paglabag sa mga patakaran o paggawa ng pagkakamali.
Ito ay nangyayari dahil ang koneksyon sa pagitan niyo ay hindi sumusunod sa isang tuwid na linya, kaya't ang pagsunod sa pag-unlad nito ay isang bagay na natatangi. Sa kabilang banda, ito ay malinaw na nagdulot ng pagbabago sa enerhiya na bumabalot sa inyong relasyon. Ang dating nakalapit ngayon ay mayroong isang halong subtil ng tensyon, ngunit maaaring maipakita ito. Ang kimiya na umiiral sa pagitan niyo ay nagpapabor sa isang natural na koneksyon, bagamat ang mga hangganan sa pagitan ng pagkakaibigan at romantikong relasyon ay maaaring maging hindi maliwanag na nagbabanta sa anumang pagsisikap na suriin kung ano ang hinaharap para sa relasyong ito. Gayunpaman, malinaw na mayroon siyang pinapakita na malalim na damdamin para sa iyo, anuman ang mga individual na yugto na kinatatayuan ninyo. Mas maraming beses na marahil ay inilalarawan niya ang isang hinaharap kasama ka kaysa sa kung ano ang maaaring niyang sinasabi, pinahahalagahan ang lubos na pag-unawa sa tunay na sarili ng bawat isa. Ang sinerhiya ng inyong mga enerhiya ay isang haligi ng koneksyon na ito, at tila may isang integrasyon na nagaganap, marahil ng marahan o sa espiritual na antas, na sa paglipas ng panahon ay magiging mas maliwanag sa pisikal. Habang ang mga pangyayari ay nagsisimula at ang enerhiya sa pagitan niyo ay nagkakabalanse, ang pangitain kung paano nag-uugnayan ang dalawang aspeto, ang kaluluwa at ang koneksyon, ay magiging mas malinaw, nagbubukas ng landas para sa mas malalim na pag-unawa at paglago. Ang pagsasama na ito ay hindi lamang nangangako na palalimin ang ugnayan sa pagitan niyo, kundi pati na rin na ilantad ang mga bagong dimensyon ng pagkakaisa at pangunawa sa isa't isa. Ang tanong na naglalabas sa isip niya, na paulit-ulit na bumabalik-balik ay, anong gusto mo sa akin? Pareho kayong maaaring hindi tiyak kung paano mag-uunlad ang koneksyon, kung ano talaga ang nangyayari ngayon o kung ano ang inaasahan mula sa bawat isa sa yugto na ito ng paglalakbay. Sa kabila ng lahat ng kawalan ng tiyakang ito, nag-iisip siya na buksan ang katahimikan sa pagitan ninyo. Marahil siya ay isang taong hindi mo na nakakausap sa ilang panahon, ngunit kamakailan lamang ay may napakalaking puwang na inokupi sa iyong puso sa isang paraan na standout mula sa iba pang mga panahon ng distansya. Maaaring magtaka ka kung saan nagmumula ang mga intensong ito na mga kaisipan. Sila ay maaaring isang pagpapahayag ng kawalan niya ng katiyakan sa kanyang posisyon sa iyong buhay, na nagdudulot sa kanya na magkaroon ng pangangailangan na magkaroon ng malinaw na plano sa paglapit sa iyo. Ito ay nagbibigay diin sa tuwid na kalikasan ng koneksyon at sa makabuluhang papel na ginagampanan mo para sa kanya. Sinusubukan niyang hanapin ang paraan upang gawing konkretong enerhiya ang pareho ninyong nararamdaman, ngunit kung siya'y lubos na tapat, hindi niya alam kung ano talaga ang iyong ninanais at inaasam na marinig ito mula sa iyo.
Nagkaroon ng isang malaking pagbabago sa dinamika sa pagitan niyo sa panahon ng paghiwalay, na nagiging sanhi ng pagkakaiba sa pag-ugali ng koneksyon. Ang dating madali at natural ay tila ngayon ay naging hamon. Habang siya ay nagkukumporma sa ideya na ikaw ay isang kaibigan, ngayon ay iniisip na, pagkatapos magstabilisa ang pagbabagong enerhiya na ito, maaaring hindi ka na ang dating tao na minahal niya. Ang katotohanan siya ay nag-aalala kung paano lalapit sa iyo ay nagpapahiwatig ng ganitong pagsasaalang-alang. Kung ikaw ay nagtatanong kung ano ang iniisip niya o ano ang susunod na hakbang niya, alamin na siya ay naghihintay, ngunit hindi tiyak kung para sa anong eksaktong bagay. Kayo pareho ay maaaring nasa isang kalagayan ng kawalan ng katiyakan tungkol sa mga damdamin ng isa't isa at kung sino ang gagawa ng hakbang. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon, pareho kayong magkakaroon ng bagong impormasyon tungkol sa inyong mga sarili na makakatulong sa pagpapasya sa mga susunod na hakbang sa koneksyon. Siya ay sinusubukang magpasya kung dapat ba siyang bumilis patungo sa iyo o kumuha ng kanyang oras, nag-iisip kung ano ang pinakamabuti hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin para sa iyo. Ito ay kung bakit niya gustong malaman kung ano ang ninanais mo sa yugto na ito ng koneksyon. Kung ang mensaheng ito ay nakakatugon sa iyo at may kaugnayan sa iyong sitwasyon, ito ay nagpapakita na pareho kayong nasa isang krus na daan, nag-iisip tungkol sa mga nais at pangangailangan ng isa't isa, naghahanap ng kaliwanagan upang magpatuloy sa paraang mapapakinabangan ang pareho. Amen.